Hey guys, it's Megan Simply Rona. So for today's video guys, ang pag-uusapan natin dito ay tungkol sa itong unpublished account. Kasi ang dami ko nang nakikita dito, no, na dumadaan sa aking timeline na marami sa ating mga kapwa content creator na naka-experience nitong uh, uh, case na ang mga account nila is nagiging unpublished na hindi naman nila alam kung ano ang dahilan, kung bakit ito po ay uh, nagiging, bigla na lang nagiging uh, unpublished, no? Na yun nga is, um, yun yung pag-uusapan natin ngayon. So ano nga ba ang dahilan kung bakit ang mga account natin is nagiging unpublished po siya? At uh, kung ano po itong ibig sabihin ng unpublished account. So uh, yun yung uh, isi-share ko sa inyo today. So uh, ito ay based sa aking uh, research. Ang, uh, pag ang account mo guys is unpublished, ito po ay hindi visible sa ibang users at ito ay temporary disabled po siya. Ito po ang mga dahilan ay ang inyong mga unusual activities na ginagawa dito sa inyong mga Facebook account. Kung bakit po kayo nagkakaroon ng uh, ganitong case. At uh, yung lahat ng mga pinopost ninyo, hindi po siya uh, visible. And uh, hindi rin kayo searchable. So ito ang mga uh, Uh, consequences na ang account ninyo is unpublished. So ito guys, makinig. Ito ang mga dahilan kung bakit nagkaroon kayo nitong case na unpublished ang inyong mga account. Ito yung mga dahilan guys. Uh, napaka-importante na makinig at intindihin at tapusin ang videong ito kasi uh, marami talaga kayong ma, ano dito matutunan. Una dito is violating community standards. If you posted content or engaged in activities on Facebook that violate their community standards, your account may be unpublished as a result. Ayan. So, kung tayo po ay nag-violate ng uh, community standards ni Facebook, isa itong dahilan na ang account natin is magiging unpublished po siya. So, this include posting. So, makinig guys. So, this include posting hate speech, harassment, nudity, or engaging in other prohibited behaviors. So, ayan po yung mga dahilan dito kung bakit tayo nag-violate ng um, community standards ni Facebook. Ito yung mga ano niya, no? So, dapat is uh, mag-ingat po tayo sa the way po tayo mag-comment. So, uh, actually, ito maganda rin ito, no, para maiwasan natin dito yung mga bullied, yung mga, itong klaseng mga activity, yung parang mga away-away, no? Kasi instead na ang platform ni Facebook is, uh, yun nga, is mag-connect tayo to each other, no, around the globe. Pero ginawa natin itong ano, no, yung uh, parang um, tawag nito, wrestling, uh, ground, no? Na yun nga is nagbabangayan, nag-aawayan. So, ayun. So, ito, maganda rin itong ginawa ni Facebook para ang mga account no ma-disable no, yung mga ganong mga negative vibes ba, no? Dapat uh, spread the good vibes lang. So, ang pangalawa dito is uh, suspicious activity. So, ayan. May temporarily restrict or unpublish account if they detect suspicious activity. So, such as unauthorized access, spamming, or unusual login patterns. This is done to protect the security of your account. So, ayan po siya, yung mga um, suspicious activity. Ito yung uh, pangalawang dahilan kung bakit yung mga account natin is unpublished po siya. Ito ay inyong ginagawa sa inyong mga account dyan. Pangatlo natin dito is false information. So if Facebook determines that the information on your profile is fake or not in compliance with their policies, example, using in false name, they may unpublish your account until you provide accurate information. So ayan. So uh, kung tayo po ay uh, gumagawa lang ng mga fake accounts, so uh, ito yung isang dahilan kung bakit po tayo um, nire-restrict ang ating account or ito po ay uh, deactivated, uh, no? So uh, pangat, pang-apat natin, ang pang-apat natin dito is account review. So sometimes Facebook may unpublish accounts for review if they suspect your account has been compromised or used for malicious purposes. Hindi na kayo guys magtaka kung ang mga uh, naka-unpublished ang inyong mga account kasi ito yun siya guys, pasok lahat dito sa mga dahilan, no? So, um, ayun. And um, ang panglima natin dito is age restrictions. If you created your Facebook account when you were underage and then reached the minimum age required by Facebook Terms of Service, your account may be unpublished until you verify your age. So, uh, kasi dati guys, no, or um, yun nga is baka may mga iba sa atin dito na nung uh, ginawa itong mga Facebook uh, account is uh, parang nag-ano lang tayo dyan, naglagay lang tayo dyan ng ating edad na hindi naman totoo, kumbaga is parang finake lang ba, na kumbaga is uh, hindi mo namalayan na under eighteen years old pala yung age na nilagay mo dyan or fill up mo dyan. Kaya um, kasi ang ano dito sa Facebook is dapat eighteen years old and above. So baka may isa dyan sa inyo na uh, finake na yun nga is uh, less, less than eighteen years old ang naka-filled up dyan sa inyong mga um, ano no, account, no. So isa din yan siya sa dahilan. So uh, ang pang-anim natin dito is reporting by others. Mm, ato, mm, makinig.
If other users report your account for violating Facebook's rules, it can lead to your account being unpublished while Facebook investigates the reports. So, ayan. So, uh, kung merong mga, meron kang mga bashers at meron kang mga ano dyan na ni-report ang account mo. So, ito po ay parang i-hold ni Facebook para uh, ito ay for under reviews. Para iimbestigahan kung ano ba ang dahilan kung bakit ka ni-report. So, ito po ay uh, i-review nila. Kaya, temporarily disabled muna yung account mo kasi under review ni Facebook yon. Ang pito natin dito, and, uh, and lastly, technical issues. In some cases, technical issues or glitches can result in accounts being unpublished temporarily. So, ayan. So, uh, pag alam nyo naman na wala kayong mga unusual activities na ginagawa sa inyong account, nag-follow naman kayo sa community standards, partner monetization policies, or uh, sa community guidelines, so wala po kayong dapat ipangamba. So, uh, pwede lang po kayong mag-appeal kung merong options. Ito lang naman ang ano natin, ito lang naman ang pwede natin gawin na mag-appeal tayo dito kay Facebook. So, uh, ito din yung isang dahilan na ito po ay glitches lamang, no? Error lang, system error. Kasi dito nga is laging nag-update si Facebook at hindi natin maiwasan na nagkakaroon ng mga glitches dito. Para ma-resolve natin ang issue na ito, so ito yung ating mga gagawin dito. To resolve the issue and have your account reinstated, you should follow the instructions provided by Facebook when your account is unpublished. This often involves going through a verification or review process or addressing the specific issue that lead to the unpublishing. It's essential to review Facebook community standards and terms of service to ensure your activities on the platform comply their policies. So, ayan. So, dapat natin kailangan talaga mag-follow sa uh, Facebook community standards and guidelines sa kanyang mga policies. So, for a while, ang ating mga account is unpublished muna or disabled, temporarily disabled, while ito po ay under review ni Facebook kung meron tayong uh, nilabag sa kanyang policies. Pag ito po ay may nakitaan siya, maaaring, uh, pero ito is depende sa kung anong uh, violations ang meron tayo, no? Kung anong uh, klase ng uh, paglabag ang ginawa natin dito sa kanyang community standards. At ito din po ay magli-lead na pwedeng ma-delete ang ating account. So, uh, mag-ingat po tayo guys kasi ito na, dito na, nafe-feel na natin talaga na stricto si Meta ngayon. Kaya Mag-ingat po tayong lahat. So yun lamang guys, kung meron kang natutunan for today's video, huwag kalimutang i-share ang aking video para aware din yung iba. Salamat sa inyong panonood and please don't forget to follow me, Simply Rona, for more. Thank you for watching and see you in my next video. Bye!